Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So today, um, magda-dye tayo ng ating hair, pero temporary, temporary lang siya. Kasi may dumating na package from Dye Love. And yun nga, meron silang color conditioner. So ito siya, may three colors siya. Meron tayong blue, meron tayong pink, and meron tayong red. May mga names to eh, alam ko eh. Baka, I'm not sure. Pero hindi ko makita eh. And meron silang palibreng, what do you call this? Lights. Fairy lights. And may panote pa sila here. And meron din silang how to use. May kasama siyang picture kasi dinikit ko na siya sa salamin ko. Hindi ko matanggal. <laughs> So, sabi, "Hi Miss Samantha, thank you for trusting and supporting my small business. We are really excited to see your dyed hair using our product because we love to see you shine. We hope you enjoy our Dye Love Color Conditioner. Slay the day, dye your hair." From Dye Love. Wala siyang nakalagay from Dye Love. Pero, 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 yun nga, sinabi ko lang. So, eto, how to use. How to use. Shampoo hair and rinse thoroughly. Remove excess water and pat dry. So, kailangan ba fully dried ba? Or medyo wet siya? Research na lang natin siya. Apply Dye Love Color Conditioner evenly or as desired. Wear gloves. So, meron tayong anim na gloves dito, guys. Kasi tatlo yung color niya. So, balak ko magtatlong color sa buhok ko. Leave for thirty minutes to one hour for intense color. Rinse and let it dry. Take note, this is a temporary hair color conditioner. This, this will not work on black or virgin hair. Your hair must be light brown in color. So guys, hindi ko alam kung pa ikukulay ko to kasi feel ko hindi siya lilitaw. So baka ito lang, yung attach lang, yung nasa under ano lang. This is a conditioner and non-drying, so you can change color every week. Every, every week. So, ilang days to? Ilang, ilang weeks? Walang nakalagay kung ilang weeks to. Siguro mga three to two. Siguro three to two to three weeks to. So, ayun. Magsha-shampoo muna tayo ng ating hair. Ay, kahit eto, eto na lang yung isa-shampoo ko. Kasi, nakakatamad na. Kasi sobrang hirap mag, mag-dry. Kasi wala tayong blow dry. So, ngayon, mag Mag-section tayo ng hair natin. Para mag-color tayo ng hair. Ay, ang hirap naman nito. <laughs> Hala! Wait lang, may salamin kasi ako dito sa harap, guys. Paano to? Ganun na lang natin. And then, kukunin natin ang mga nakikita nating light color hair. So, sakop muna na, sakop na lang tayo ng ganito. Tapos, tanggalin na lang natin yung mga dark hair na nakikita natin. Ayan. So, iisa-isahin natin to guys, ha? Hindi, charot lang. Tatali natin to. So, ayan guys. Tatali na lang natin siya. Ma eh, hindi natin maiiwa. Ayan na nga. Meron nga eh. Ayan, oh. So, meron pa. So, isha-shampoo muna natin to guys. And then, papatuyuin natin. Magre-research muna tayo. So, Naalala ko baka malagyan leg ko. Pero okay lang yan. So, yun nga. Hindi na tayo magtatawel kasi wala akong mahanap na ano. Puro puti kasi. Baka magalit si aking lola. Ba't na yung ginamit ko? You know, Filipinos can relate. So, <clears throat> yun nga. Ang gagawin ko muna is pink dito sa taas. Pag nakalahati ko na, I'm gonna do red. And then, blue. Sana bumagay siya kasi wala pa akong nakitang ganun. Sana bumagay. Please. Maging mabait ka sa akin, Lord. So, I think kukuha, mo, kukuha tayo ng container. I-shake na lang natin. Baka kasi nag-ano. Kukuha tayo ng container. Tatlo. Tapos, igaganon natin din. Ganun. Tapos, wala tayong brush. Sana mag-even yung color niya. Meron tayong tatlong containers. Tinanong ko muna sa aking lola kung pwede ba itong gamitin sa pag-ano ng buhok ko. Kasi baka magalit na naman siya. Ba't mo na naman ginamit yung mga Tupperware? Filipinos can relate. <laughs> So guys, ang gagawin muna natin is yung pink. So itat, yan. Pink, red, and blue. Yan. Pink, red, and blue. Ilalagay natin siya dito. I'm scared. So, shake muna natin. Wala naman sinabi na i-shake, pero shake, shake lang natin in case. Ang cute ng color niya. I'm scared! So, ilalagay na natin siya sa container. <gasps> Oh my gosh, ang dami! Oh my gosh, sayang! Oh my gosh, sayang! So, wala naman silang sinabi to add water. Oh my God, kinakabahan ako. So, ang gagawin muna natin dito is ipapart natin siya ng dalawa. Wait, ang bango. Ang bango, may bubble gum! So, yan. Ipapart muna natin siya ng dalawa. Ipapart muna natin siya ng dalawa and then, oh my gosh, kinakabahan ako. Ba't ako kinakabahan? Is this a good sign or a bad sign? Okay, let's do this na. Okay, nasa kamay ko na siya. <gasps> Oh my gosh. Oh my gosh, I'm scared. Kailangan ata marami. I-full na natin siya, guys. Kasi red naman din naman yun sa dulo. Red din naman din. Sana maganda siya. Iiyak ako pag hindi. So, may parts na nag-pink siya. Ayan. Oh my gosh. Guys. Oh my God.
Ayan. So, yan. Lalagyan na natin siya. Dapat pala sinabay ko na rin sila. Or inuna ko yung likod. Ayan o, mas nag-pink siya. Ang soft niya sa hair. Sakto lang pala yung ano niya, guys. Yung ito. Ayan, sinabay ko na sila. Ah, ang ganda! Oh my gosh, ang ganda! Eh, yung dulo, okay lang yun. So, ito lang yung fina-focus natin. Kung nakikita nyo, tumitingin ako dun kasi may salamin dun. Yan. Oh my gosh, ang ganda niya. I'm starting to love it! Kasi i-rinse pa natin siya. Okay, so, naubos na natin yun. Ito naman tayo sa kabila. Papatuyuin natin siya. Pag natuyo na siya, ilalagay natin yung red. Okay, so isasabay ko na to, guys. Isasabay ko na silang dalawa. So, may unti pang natira. Carry pa yan. Sana. So, ayun guys, tapos na tayo sa pink. Ang susunod naman natin is red. So, yun, may natira pa siya. So, kalahati pa palang, kalahati pa lang pala yung nagamit ko. Which is nice. So, ayan. So, pink siya. Sana dito mag-red. Kasi ang dark ng ends ko eh. Sana mag-red siya. And natatakot ako kasi baka hindi mag-color yung dito. Or maybe it's because na-light lang kasi yung color na to. Kaya sa sobrang light lang siya gumana. And basa pa kasi. So, sana gumana nga. Papatuyuin ba to? I don't know. So, wait na lang muna natin siya ng thirty minutes to one hour. Sige guys, wait lang natin. And then, babalik ako. So, ilang minutes pa lang nakalipas. And gusto ko lang sabihin na dapat, oo, na dapat sa labas ko to ginagawa. Kaso, gabi na, wala nang lights. And mga napupundi na yung mga lights <laughs> namin sa labas. Kaya dito ko na sa loob. And amoy bubblegum naman siya. Amoy chemical. Wala talaga. Napakabango niya. And sa mga tao na nagtatanong din kung asan na yung video na prinank ko si Renejay. Guys, sad pero yeah, nawala siya. I don't know why. Siguro na-delete ko or something. I'm not sure. Sana mahanap ko pa. And pray na lang natin na mahanap ko pa. Pero trinay kong hanapin pero wala talaga. Pero baka na ano lang ako. Kasi naalala ko, ini-edit ko na siya. But then, Hinanap ko, wala na. So, tignan natin sa mga apps na inedit ko or apps na pang-edit ko. Tignan natin doon kung na-save ba or hindi. Um, yeah, ako na nag-edit ngayon kasi mahirap na rin isend kay Jolo. Pero, sometimes magpapa-edit pa rin ako kay Jolo. <clears throat> So, yun nga, nahihirapan nga ako mag-send ng videos or ng mga clips ng vlog ko para ma-edit niya sa Google Drive dahil sa wifi. Kaya sobrang tagal ko mag-post. It's either na yung wifi or wala akong ma-content. Okay? Hindi ako ganun ka-creative, ganun. So, pero mostly talaga is yung wifi talaga kasi sobrang five Mbps lang kami dito sa bahay. Minsan pupunta pa ako doon sa kabila, sa Aether, para lang mag-upload ng video. And, um, yun nga, dun kami nagkaka-problems. So, ako na lang muna mag-edit ngayon. Pero syempre may times pa rin na si Jolo mag-edit. Kaya, all goods lang naman. There's nothing wrong with me and Jolo. Kasi may nakita akong comment dun eh. Bakit di na daw si Jolo nag-e-edit ng vlogs ko? I can't, hindi ko maano eh. Hindi, hindi ko, hindi ko naalala yun eh. Pero may nagtanong talaga. Bakit di na daw si Jolo? So, yun lang. Yun lang, dahil nga sa wifi. Doon lang kami nagkaka-problems. Pero, siya pa rin gumagawa ng thumbnail ko. Kasi, syempre, sisend ko lang sa kanya ng, yung picture. Siya nagagawa. Para hindi siya maiba sa YouTube channel ko. Para hindi siya, anuhin tignan, di ba? And, yun lang. Balik na lang ako pag all goods na ang aking hair. Okay guys, so nagkamali tayo ngayon. Dapat pala, ang ginawa ko, pinagsabay ko yung dalawa. So, it's been thirty minutes na. I-rinse ko na siya, and then, lalagay na natin to. And then, wait na naman tayo ng thirty minutes para mag-dry. And then, pag-dry, baba, um, babanlawan na, na, na ulit natin. And then, yung blue na dito. I'm scared. Kasi feel ko hindi gagana yung blue dito. Baka masayang lang. Pero let's try. <laughs> Wala namang masama kaya ito try natin, diba? So, how about, hindi. Ang gagawin ko na lang ngayon is papatungan ko na lang siya. Para pag nag thirty minutes na to, para mag-dark yung pink. Kasi light kasi yung pink eh. Kasi ito dark naman na yung red. So, para maging one hour na rin yung pink. Para mas, ano yung color niya.
Lalagay na lang natin now yung red. And then, wait for thirty minutes. And then, sabay na natin siya ibabanlaw. Lagay na natin yung ano, yung blue. Shake, ay, yung blue. Yung red. I-shake muna natin. Rose. This is the rose one. Oh my gosh. Ito pala yung color niya, guys. Nakalimutan ko i-show. Oh my gosh. Samantha. Yan yung color niya. Dark siya, di ba? Siyang dugo. Dapat blood pinangalan dito. Charot. So, ilalagay na natin siya dito sa dulo. Oh my gosh, napaka... Napaka-red niya. I'm scared. Okay. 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 So far, so good. I hope so. So, sana ma-achieve natin yung ombre effect. Kasi ombre effect yung ginagawa natin ngayon. Oh my gosh, ang ganda. Ang ganda daw. Di pa nga nakikita. Okay, sobrang dami nang nalagay ko sa dito. Sayang. I think ilalagay ko na rin yung blue. So, ililikod ko muna. Oh my gosh, huwag ko hinawakan. Ililikod ko muna yung ito. And then, ito naman ang ihaharap ko. Oh my gosh. So guys, it's blue time. So, ang gagawin natin is ibublue ko yun dito ko. Sana magkulay siya kasi sayang. Yung ends na lang guys kasi sayang kung ibubuo ko siya. Kasi napakakapal ng buhok ko. Next, gagawin natin to. Parang siyang purple. <gasps> What? <gasps> What if it's purple? Paano kung purple siya? Oh my gosh. <gasps> Oh my gosh, hala. <gasps> Hala. Ang runny niya. Oopsies. Nalag- <gasps> Oh my gosh! Yung brush ko nalagyan. Oh my God, Samantha. Ang ginagaw-gaw mo. Nagkalat na ako, guys. Oh my gosh. Patay ako sa lola ko. Oh my God. Oh my gosh, di siya tumatalab. Di siya tumatalab. Hindi siya tumatalab, guys. Hindi siya tumatalab. Ba't ganun? Kita niyo, hindi siya. Kasi sabi light hair lang eh. This doesn't look light. No.
Sana pag nag-dry, mag-light siya. Sana gumana. Wait na lang tayo ng thirty minutes. And then, siguro uunahin kong i-rinse yung nasa likod. Tataas natin siya para hindi mag-mix yung color niya. And nagka-purple na nga ako dito. So, mag-wait na lang tayo ng ilang minutes. thirty minutes. So, guys, i-rinse na natin siya. And then, balik ako. So, guys, na-rinse ko na siya. Hindi ko pa siya, hindi pa ako na tumitingin sa salamin. So, since na wala tayong blow dryer, gagamit na lang tayo ng electric fan. And, sana kumulay yung purple or yung violet or yung blue. Basta ito. Sana kumulay siya. Ay. So, papatuyuin ko muna siya, guys. Mag-antay tayo. Sakit ng ulo ko. Hintay tayo ng isang oras siguro para matuyo itong buhok ko. So, guys, eleven o'clock na kasi and matutulog na kasi yung mga pinsan ko and yung lola ko dito sa kwarto. Um, bukas ko na lang papakita sa inyo yung resulta. Pero for now, ang ganda. I like the color. Diba? So, ang pinaka, ano lang talaga, is yung dito sa dulo. As you can see, basang-basa pa yung hair ko, diba? Pero, let's see na lang. Baka bukas, lumitaw yung purple, or yung blue, or yung, eh, I don't know. Pero, parang may pagka-purple siya, guys, kasi look. Kita nyo? Ayan, no, may pagka-purple siya. Wait. May pagka-purple siya, guys. Ayan, no, nagmumukha siyang red or pink. Pero purple siya. Sa camera lang. So, I think it worked. Pero let's see talaga bukas for the final result. Papatayin ko na siya tonight kasi bawal akong matulog. Or sabi nila bawal matulog ng basa yung buhok kasi nakakabulag daw, nakakalabo daw ng mata, or sasakit yung ulo mo. Which is, nangi, totoo naman, nasasakit yung ulo mo. Kasi ako, pag natutulog ako na basa yung buhok ko, sumasakit talaga yung ulo ko. Bukas ko na lang sa inyo ipapakita. Hindi ako titingin sa salamin para sabay-sabay tayong magulat bukas na pagkagising at na pagkagising ko. Kasi, guys, talagang oras na. Si eleven thirty-one na. Masakit na rin kasi yung ulo ko. And, yun lang nga. Kita-kits tayo bukas. Pangit ko. So, guys, kakagising ko lang. Ang pangit ko na ba yan? So, ayun. Hindi ko pa nakikita yung buhok ko dito pa lang. And, uh, tignan na natin. So, guys, nagmukhang kulot yung buhok ko. Eh, kasi, um, medyo basa pa nung nakatulog ako. Partida, alas tres na yun.
And yung purple, hindi siya nga nagkulay. Pero mamaya tignan natin siya sa araw. Pero eto, bet ko. I love it. Ang ganda. Ang ganda niya, guys. Yung purple, hindi man siya lumitaw. So, wala talaga. Ouch, napakainit dito. Meron ba? Meron ba kayo nakikita purple, guys? Or violet, or ewan? Ay. Pangit ko. Ayan o. Meron ba? Wala naman eh. Hindi tumalab yung purple. Wait, ang init kasi. Ouch. Kita niyo ba, guys? Ah, so pag nasa araw siya, tumatalab siya. Wait, ang init. So, yan. Pag nasa araw. Ang pangit ko. <laughs> Ayan. Di siya kita. Ayun, medyo kita siya sa camera. Kasi lumitaw yung pagka, ano ko eh. Pero halata siya pag in ano, real life. Siguro pag naka-white ako.